Sa Good Vibes, launching sang Panaad sa Negros Festival 2024 ang ginpatigayon. 29 ka mga lin-ay sa tagsa ka mga banwa kag syudad ang ginpakilala. May report si Romeo Subaldo.
Matamis kayo nga napalibutan sang mga lin-ay nga matahom.
Basta gani mabatian mo na ang ini nga music, nagahilapit na ang Panaad sa Negros Festival. Kag kahapon, liwat ini nga ginpatukar sa Capitol Lagoon sa launching para sa isa ka semana nga kapistahan. Ginlunsar man ang official music video para sa 28th Panaad sa Negros Festival. Kag ginpakilala sa publiko ang 29 tanan ka mga lin-ay nga nagatiglawas sa ila nga mga banwa kag syudad para sa Lin-ay sa Negros 2024, nga isa man sa mga ginabantayan nga kahiwatan sa week-long celebration.
Ikaw lang ang pagahandumon, dayan-dayanan ka sa hardin sang akon gugma.
Sa iya nga mensahe, ginsiling ni Governor Eugenio Jose Lacson, matapos nga makabalik sang kapistahan sa nagligad nga tuig, matapos man ang 3 ka tuig nga pagpahuway bangod sang pandemic, nagpasalig siya nga maga-enjoy ang mga locals pati na mga turista sa sini nga tuig nga kahiwatan.
It is for this reason that the provincial government, together with our partners, is going to great lengths to make this year's Panaad as enjoyable and memorable as possible for both tourists and locals alike.
Sa Abril 15, magasugod ang Panaad sa Negros kag magatakop sa Abril 21. Nagkalain-lain nga mga aktibidades kag events ang ginpreparar sang probinsya kaupod ang 31 ka mga LGU para idul-ong ang kasadyahan sa mga pumuluyo.